Ah, 11.
Ginugulo mo na naman buhok ko, Romnick ah.
11 na. Bakit?
Ay, mabilis pa yung ganyan eh.
Yan ang mapiling mag-video. Ito ang bubuyog man.
Wala sensitive.
Yung ilong niya, may buhok. Ito si Daddy.
Meron ba?
Ala. Yung kay Apple meron.
At ito, nek ako naman, ibali mo.
Ito. <laughs> Yung siraulong nagbibideo.
Diyan na ako mag-video.
<laughs> Mukha kang baliw.
Walang zoom ito?
Ay, nako.
Ito?
Ito po.
Ayan.
Oh. Yan, nakikita niyo ng school.
May isang Chinese dito eh, nagda-drive.
Ha?
Nagda-drive ng kotse.
Hala ka truck ay
Nabunggo niya yung gate ng St. Mary's.
Ng ano?
<laughs> Nabunggo niya yung gate ng St.
Ha?
Mary's.
E di, ano, nasira yung kotse niya.
Ilang minuto to?
Ay, Daddy, okay na po.
Yun
Mayaman.